Grounds of impeachment na inihain ang culpable violations of the Constitution, betrayal of the public trust, bribery at other high crimes. At 24 ang articles of impeachment na kasama ang hindi raw ma-account na confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education nung kalihim pa dun si VP Sara. Kasama rin ang mga pahayag ng bise noong October 18 press con niya at ang pagbabanta umano ni Vice President Sara sa buhay ng Pangulo noong November 23 Zoom press con na papasok daw sa betrayal of the public trust at high crimes. Isinama rin ang rigged bidding daw sa pagbili ng laptop at iba pang electronic device sa DepEd, ang pagkakasangkot umano ng pamilya Duterte sa iba't ibang krimen.
Among the articles po are the misuse, the failure to account, the intel and confidential funds of both the Office of the Vice President and also of the Department of Education. And nandyan din po yung grounds like yung kanyang mga threats, yung kanyang mga rants.